Nagsimula ang lahat sa isang pahina. Hinga ng malalim, kuhanin ang pluma. Hindi maibabalik ang panahon. Kaya't sa mga salita at pitik ko pilit ikakahon. Bawat istorya ay iba-iba. Sa kwentong ito, tiyak ikaw ang bida. Mula sa unang letra hanggang sa mga susunod pa, pluma ay ikukumpas sa agos ng iyong talata. Mag-uumpisa sa simula na wari walang kaalam-alam. Hindi ka iiwanan at sasabayan sa anumang hulma. Mula sa tulay na nag-uugnay ng kahapon hanggang sa araw na itinakda ng mga tala at pagkakataon. Sa piging ka sana unang makikita. Pero mga magulang mo, mahigpit pala. Hindi papadaig ang tadhana. Sa teatro, ikaw pa din ay nakasama at nakilala. 11 taon mula noon, nandito na tayo ngayon. Siguradong sa lahat ng matatamis, maging sa mga araw na medyo pangit, asahan mo na ako ay nandito at sa'yo ay lalapit. Anumang araw ang sumapit, ipagtitimpla ka ng kape na alam kong hindi mapait. Mga pagsubok man ay dumaan, pagmamahalan ay higit. Sa piling mo, parang dama ko na ang langit.
Hindi lubos maisip na ito ang hantungan sa altar nangako ng walang hanggan. Panahon man ay lumipas, araw na ito ay babalik-balikan. Ikaw ang aking tahanan kailanman. Sabay natin ipinta ang iyong talata. Hayaang sa bawat pitik ay mamangha. Silipin ang kulay mula sa aking mga mata. Hanggang sa paglubog ng araw, hindi maluluma.